Guys, kapag maputulan tayo ng supply sa bahay natin dahil hindi tayo nakabayad, so saan ba putulin dito ng uh, lineman? So dito sa amin, si Biko, kasi hindi nakaranas ako, hindi ako nakabayad ng dalawang buwan. So pinutulan ako dito. So saan ba dito i-disconnect yung linya natin ng lineman? Doon ba sa poste o dito sa metro na to? So sa metro guys, dito sila mag-disconnect sa supply natin kapag hindi tayo nakabayad ng uh, tamang bayaran ng buwan. So dito, ito yung uh, lock natin, no? Lock ng Biko. Kailangan hindi natin to galawin kasi pag galawin natin yan, pwede tayo makasuhan. So dito sila mag-disconnect, tanggalan nila yan, tapos lagyan ng plastic yung terminal ng uh, meter para hindi makadaloy yung kuryente sa bahay natin. At may multa tayo dyan na halos three thousand na bayaran ko. At bayaran lahat yung uh, hindi natin nabayaran na uh, bill natin. So kailangan talaga uh, ingatan natin na hindi ma, uh, mabayaran natin lahat.